What's up? <laughs> Panibagong araw na naman. Kumusta po? Sana ay nasa magandang uh, sitwasyon ng lahat ngayon. Napakaraming pinag-uusapan, napakaraming uh, tinatalakay ang uh, uh, Kongreso sa ngayon. Ating pangalawang na pag-alaman, no? Na meron na namang uh, cite in, uh, cite in uh, contempt uh, si uh, Attorney Harry Roque. Nung una ay talagang sinite siya ng contempt, no? No? Yung naging uh, emotional siya at uh, uh, nagbigay ng uh, <laughs> hindi magandang reaksyon ukol sa pagkakakontempt sa kanya, guys. Eh ngayon, hindi na siya sumipot sa mga pagpapatawag sa kanya hanggang umabot sa pagdesisyon na yung uh, members of the uh, House uh, Committee na kung saan ay pinapakontempt na ito. Oh, dahil uh, wala. Ha? Hinahanapan siya. Itong si Roque, eh, wala pang kaugnay, guys, no? Wala pang uh, direktang kaugnayan, no? Wala pang uh, kasong naisampa at wala pang nakakita, uh, wala pang naki, uh, nakikita, no? Wala pang nakitang uh, uh, ebidensya uh, o katibayan na ito ay may kaugnayan doon sa Pugo, no? Na kung saan ay uh, yung kanyang uh, lupa umano ang uh, nirerentahan no, uh, para sa operation, no, na nahuli ng mga otoridad. So wala, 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 wala pang kaso ukol dyan. Ngunit uh, ang tinatanong sa ating pagkakaintindi, ang tinatanong ng uh, uh, Kongreso, yung Quadcom dito, no, eh ang um, kung paano lumago itong kanyang mga uh, yaman, no? Kung paano at saan galing yung kanyang uh, uh, pera na based sa investigasyon ng una, kung ating maintindihan, ay uh, talagang binusisi ng uh, komite, no? Kung uh, saan talaga nanggaling yung uh, kanyang uh, yaman, yung kanyang uh, pera na kung saan ay uh, pumalo, guys, ng uh, ma mataas na porsyento uh, i-compare doon sa mga nag-ilang mga taon na nagdaan.
A question about the source of the money of Biancham Corporation, which belongs to Attorney Harry Roque. And following his question, if he will not be able to prove the legal and valid source of this sudden increase of assets of Biancham, then there is a reasonable ground to believe that indeed he is connected with Pogo operation and this money possibly came from the Pogo operation.
Mister Chair, as extensively discussed by Congressman Luistro, stating the grounds why we are in the right as far as we are, our request for him to submit these documents and his continued refusal to submit these documents to the Quad Committee, Mister Chair. I move, Mister Chair, that we hold uh, Harry Roque in contempt, Attorney Harry Roque in contempt for refusing to submit the document subject of the subpoena duces tecum.
No? Sinabi naman niya na Sa side naman ni Roque, sabi niya, eh, nagbenta siya umano ng lupa, di ba? Kung ating matatandaan.
Ay siguro alam niyo na po, no? So, unang-una po, hindi dapat ginagamit ang contempt pagpaparusa. Eh ako nga po, pinaparusahan ako dahil ako nga daw di umano yung source ng Pulporonic video na hindi naman ako, no? Pangalawa po, bagamat meron silang ganyang kapangyarihan, eh sinabi na po ng Korte Suprema, eh merong limitasyon po yan. Ano yung limitasyon na yan? Unang-una, dapat yan po ay may kinalaman sa investigasyon. Pangalawa, dapat rinirespeto ang karapatan ng mga resource persons. Now, anong kinalaman po ng aking Statement of Assets, Liabilities and Net Worth sa POGO? Di ba po, ang iniimbestigahan ay POGO? Anong kinalaman ng aking mga, in- mga income tax return sa POGO? Anong kinalaman ng bentahan ng pamilya ko ng lupa sa POGO? Anong kinalaman ng estate ng aking tiya sa POGO? Wala po. Ang katotohanan, wala silang mahanap na link sa akin sa POGO dahil sinabi na nga ni Cassie Ong na hindi talaga ako involved sa Lucky South. Pero dahil wala silang mahanap na link sa akin sa POGO, humahanap sila ng butas. At siguro naman, makakahanap sila ng bukas, butas. Bakit? Hindi naman ako accountant eh. Alam niyo naman, ako ay naggagawa ng mga required forms pero hindi naman ako talaga eksakto gumawa ng mga exact forms.
Eh, abangan natin kung ano mangyayari dito kasi alam natin na kapag ma-cite ka in contempt, eh, uh, mangyayari ang mangyayari, no? Pareha ni uh, Bamban dis dismiss uh, Mayor Alice Guo na kung saan eh, hindi na sumipot sa hearing gawa ng sabi nila eh may pressure daw, no? May pressure at uh, talagang uh, hindi na makayanan yung uh, tanong, stress na, no? At uh, pressure na pressure man, no? Eh, sa mga katanungan itong si Guo hanggang umalis at uh, naibabalik rin naman dito sa Pilipinas. At, at uh, abangan natin, no, ang uh, mga pangyayaring ukol dyan at uh, kung ano ang kanyang depensa. Okay guys, so abangan natin ito ha, kasi uh, next week malamang sa malamang eh mas marami pa ang mga pag-uusapan ukol dito. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, ang Jim five T V. Maraming salamat at mabuhay ang buong Pilipinas.